Okay. Okay. Hmm, pilipit. Pilipit. Meron din kayo sa paa?
Mm.
Natapilok ba? Ano ba nangyari sa inyo? Bakit sumakit?
Tumalon ako sa fourteen feet.
fourteen feet.
Kasi yun hmm, parang gano'n.
Second floor, sabihin na natin.
Kasi yung yung hagdan na natutuntungan ko, gumalaw.
Hmm. Ah, ngayon, baka ina <laughs> baka sumama ka sa pagtumba ng tinutungtungan mo, doon na dislocate, oh.
Inunahan ko na siya ng talon. Hmm.
Gumalaw. Ito dapat nakabaon to.
Kasi masa
Ito, itong talos joint, nakabaon yan dito.
Hmm.
Tignan mo, nagkaroon ng puwang dito. Yan, oh, nagkaroon ng ano.
Kaya mas ano siya 'pag ginanon mo masakit, 'pag ginanon mo masakit, gano'n.
Ano to sa loob?
Tapos yung i ilalim.
Mas maganda yung ganyan. Oo. Kasi ganito tayo. Kasi pag ito lang.
Okay. Alam ko na, nakita ko na ang ano.
Mm, oo.
Sige, ubarin mo yung shoes mo. Ubarin mo yung medyas mo kasi aatake natin yan. Kailan ka nag, kailan ka nagdula, kailan ka tumalon?
Ano na yan, matagal na. Mga two thousand bago ng pandemic.
Bago mag-pandemic, ang tagal na. Eh, twenty twenty yung pinaka ano eh, yung pinaka pumutok yung pandemic, di ba?
Eh, kasi wala ako dito. Hmm.
Tuwing COVID nineteen talaga yan, kaso December. Pero nagpumutok talaga yung pandemic is twenty twenty. Ngayon, bago pa mangyari yun, di ibig sabihin, half twenty nineteen, ganyan.
Hmm, gano'n.
Okay.
Na four years.
Oo, magpa five years ka na.
Magfa-five years.
Kasi wala naman ako rito, eh. Eh, nakikita lang kita sa ano, eh, sa video.
Okay. Sige nga, tingnan nga natin kung ano magiging ano. Higa. Pero yung tuhod mo, good naman.
Ito nga, ito sumasakit ito.
Sumasakit din dyan. Sige, higa ka. Alin ba yung bumagsak sa'yo?
Ito namaga, pero ito nararamdaman ko may sakit din sa ganito.
Oo, sige. Sige, higa ka muna. Pag ginanito ko, masakit.
Konti.
Okay, may pain. Pag ganito.
Wala.
Pag ganito.
Wala.
Pag ganito.
Yan, konti lang sa sa may sakong.
Konti. Yung pag ganito, tsaka yung pag ganun.
Yan ang meron konti. Hmm.
Okay. Ang wala ay pag ganito, tsaka yung pag ganun. Okay, kasi kahit papaano dapat, kahit yung konti, wala. Kaya nyo bearable. Ayan o.
Yan yung masakit talaga.
Masakit din to?
Yan, yan ang mas yan ang talagang masakit. 'Pag ginanon mo, masakit.
Ah, ito yung talaga may problem.
Yan yung bumagsak.
Sabi mo ito.
Parehong dalawa.
Ah, sa bagay, dalawang...
Dahil sa gumanon ako, eh.
Pero mas ano to, mas...
Mas yan ang namaga.
Mas grabe to. Okay. Okay, pag ganito, konting ganyan, may pain na, masakit na no.
Ya yan. Oo, meron na.
O kasi kailangan, bend na bend yan. Eto.
Ya konti rin.
Pababa, pataas.
Yan, wala.
Pag ganito.
Yan, meron.
Pag ganyan, pag ganon, tsaka pag ganito.
Gana oh, yan.
Okay, tatlo. Ito naman, konting pag ganon, konting pag ganon.
Saka yan, hindi 'to, pati yung ilalim niya.
Hmm. Pati yung dito sa talampakan.
Yan, yung sa may sa may gano'n.
Ito kasi, ito, itong paa mo na to, umangat yung talus joint mo. Lum-, buma-, lumubog yun nandito.
Sabi ko nga, parang wala akong bukong-bukong, eh.
Pagbagsak mo siguro, oo, na-dislocate siya eh, lumubog.
Lumubog.
Ito.
Yan.
Pero sa haba ng panahon, sana masu-, maano ko pa. Tingnan natin kung kakayanin.
Eh, wala naman ako.
Pag nawala yung sakit, pag onti na lang, kasi minsan talaga hindi agad nasi zero zero eh.
Mm.
Pag onti na lang yung pain, yung parang, parang ngalay na lang or yung pinag-iwanan na lang, in a few days, magsusubside pa yun, dire-diretso na yun. Pero kung the same pa rin ang kirot,
Ta tapos yung daliri, 'di ba ganyan, yung sa gitna parang humihiwalay na gano'n. Hmm, yan.
ito, o ito.
Yan, yan, yan. Humihiwalay siya pagka ano.
Hmm. Relax lang ha.
Ay. Ayun, ramdam ko dito sa bewang.
Ito kailangan may paun natin. Itong talus joint. Okay, relax lang. Hmm, isa pa. Hmm. Yun.
May gumanon.
May gumanon. Yun talagang hinahanap ko. Kailangan yung tumulak yun. Thank you. Kahit pa paano. Yun talagang hinahanap ko. Pahingayin muna natin, sisingaw yan. Hmm. Tingin konti ron. Ito, konti na lang to eh. Medyo less yung pain nito kumpara sa kanan eh.
Mm. Yun yung masakit yung gitna.
Yan, mga ganyan sa plantar.
Yan.
Tuhod mo rin, di ba? Masakit.
Yan to.
Sige, relax mo lang.
Kaya yun.
Pag ginanyan ko, sakit.
Hindi dito pag ginano.
Yan.
Yan.
Okay. Relax lang. Mm. Mm. Yan.
Thank you. Diyan ka lang muna. Masahe naman. Masahe.
Napapanood ko yung ano mo eh. Nung nasa Saudi ka pa hanggang ngayon.
Mm. Mm-mm. Yan, doon tayo nagsimula, doon tayo nag-aral, doon tayo nag
Nakasubscribe naman.
nag-build up ng pangalan sa abroad. Sa saan ba kayo? Saudi rin? O sa ano?
Sa ano, sa room.
Rome. Okay.
Yan, yan naman, yan.
Ang tawag naman dito is plantar fasciitis.
Mm.
Ito naman, kiniki, ano lang yan. Iniinat at massage.
Yan, yan.
Roy, pengin pantiris. Titirisin natin. Itong ano dyan, ito talaga yung ginagamit dyan para sa mga plantar. Sakit, sakto lang.
Masakit. Nagaground hanggang sa dali, dali.
Ito.
Yan.
Isa. Ito.
Yan, sakit.
Okay. Ito. Hindi.
Yan, sakit din.
Masakit din?
Mm.
Okay, tiis lang ha. Mm.
Saan na daw?
Mm. Tinitiris lang naman yan. Yan. Mm. Mm. Yan.
Konting na lang, konting-konti. Baka, baka yan yung ano.
Konting-konti. Yan, ito na yung sinasabi ko. Kasi ito, siyete na yung paa mo.
Mm. Yan, yan.
Oh. Pakabila.
Yan, wala.
Ito yung kaninang masakit. Mm.
Ah, wala na.
Wala na rin.
Wala.
Pababa.
Wala.
Isa. Ito kanina. Ay, massage ko pa. Andali. Ito kanina meron din pag ganun. Pero mas mahina.
Mm.
Kumbaga,
Kasi ito lang kanan ng namaga eh.
napuwersa talaga. Yan talaga. Siyempre, kung ano yung dominant.
Kasi ano, yung nung tumalon ako, talagang hindi ko binigay yung bigat ko doon sa paa.
Sa ano ka na rin nun, sa room ka na rin na ano nun.
Oo, doon.
Positive to kasi naibaba ko yung dapat kong gusto kong ibaba eh.
Mm.
Yung tinatarget ko kanina, sabi ko umangat, ilulubog ko. Kaya nung, pa, nung huling diin ko, naramdaman mo, no? Bumaba.
Mm. Pero may gumalaw.
Gumanon. Yun talaga. Kasi siyempre kung yan, didislocating ko yung paa mo, siyempre ilang segundo lang yan.
Mm.
Magana yan. Kahit pa paano, natsambahan natin. Nakachamba na naman ako.
Di yan masakit.
Uy, pengi pa konting pao. Itong nararamdaman ni sir sa mga plantar fasciitis, ganit lang to, hindi siya ano, hindi siya talagang totally ano. Kasi ang plantar fasciitis, pag talagang iniinda mo, ganyan lang oh.
Mm.
Pero sa'yo, kailangan ko pang pakadiin eh.
Diin.
Kumbaga, kumbaga mild lang to sa'yo. Yung iba kasi, pag nahahawakan, ah, lintik ang sakit.
Masakit na.
Tapos itinapak sa ano, sa yan, tumapak ka. Talagang parang napupunit. Pero ito sa'yo,
Minsan nga ina tinatapak ko yan sa ano eh. Yung sa rolling pin.
oh yun, okay yun. Eh, ganun-ganon mo lang.
Iniikot-ikot ng gano'n.
Yun, eh, ganun-ganon mo lang. Ganun lang din naman ginagawa ko, tignan mo. Dinidiinan natin. Tapos, kahit pa paano, kiskisin. Roy, pengi pang ano. Abot ba to?
Hindi.
Maipit ata itong tuhod mo.
Ano yun? May short ako.
Sige, para ano, sa...
Konti.
Opo, eh, kailangan mo magpapawis ha. Kung makakapag-sports ka pa ng mga badminton, badminton.
Ginagawa ko doon kapag kasi alaga ko matanda.
Mm.
Nag-aano lang ako treadmill.
Ayun, pwede yun.
Kasi bumili siya, hindi mo ginagamit. Ako gumamit.
Mahirap kasi yung ano, mahirap kasi habang umiidad tayo. Tapos, pag may mga diabetic tayo, may chance na magkaroon tayo ng stroke. Ma-stroke tayo. Kahit pa paano, mag-regular tayong papawis.
Tapos may, may, ano, may iniinom akong gamot para dyan sa veins.
Yung tinatawag, insulin.
Hindi.
Nag-insulin ka.
Hindi, yung ano lang para sa wag mag-block ang veins.
Mm. Yun din yun, yung vasodilator.
Mm.
Para bumuka yung mga ugat. Para hindi siya mag-clogging.
Mm.
Ito kanina, di ba, pag inano natin?
Yan, oh, yan ang pagka tinaas mong gano'n, masakit.
Ayan.
Yung, hindi. Wala.
Hindi na. O, wala na. Pinitik ko na to kanina eh. Sa mga ganitong nararamdaman nyo, ano lang naman to eh. Kumbaga, sign of ano lang din to, mga...
So, yung old age.
Oo, hindi siya ano, hindi siya twisted knee. Kasi pag twisted knee,
Kasi nung una na ano ko, na-aksidente sa motor, nadaganan ako ng motor, yan.
pero, gaano nakatagal yun?
Tagal na, sampung taon na yata.
<laughs> Wala na yun, nagaling na yun.
Napapanood ko nga sabi ko, naku baka hindi na 'to kasi tagal na, eh.
Oh, pero kahit papaano na natagpuan natin yung nasakto yung ano.
Mm.
Nakikita ko kasi yung ano eh. Kaya ko nang bumasa ng extra yung mga bone structure natin, ayaw man nilang tanggapin o hindi. Kaya kong intindihin eh.
Sabi ko nga
Alam ko kung paano ko siya ibalik eh.
'di ba nakalagay nakalagay dun sa papel na ano, na walang ano, walang no dislocation pero ba't mas masakit?
Yun siguro advantage ko. Oh, no dislocation, no fracture. Pero ikaw, oh, oh sino, sino ma?
Oh. Eh, yun yun ang lagi ko nasasabi sa'yo, eh, bakit masakit kung laging walang ano?
Kaya nga, oh, wala, walang problema. Good ka naman.
Hmm.
Tapos lalakad ka.
Hmm.
Tapos, pag napahinga, ang sakit-sakit. Eh, sino pa ano natin? Kailangan mabago yung posisyon.
Ano? Sa'yo?
Kasi hindi na nila kinukonsider yung maliit na dislocation eh.
Ha?
Eh, ba't ako nakikita ko?
Kay Baba? Hayaan mo.
Ito tapos nung ano, dito sa likod ko.
Baka mamaya sa'yo.
Sige, upo ka muna.
Eh, par
Oh, lakad ka. Tignan mo nga kung ano na. Oh.
Wala.
Okay naman. Okay ha.
Ayos na.
Oh. Iyon.
Ayos na.
Thank you, Lord.